You know, may nag-comment po sa mga last vlog natin uh, about sa work permit. At uh, yun ang i-discuss po natin tungkol sa paglipat ng from one province to another province. Ngayong anong Monday at four thirty-five ng hapon sa Harv T V. Ang taas ng ano, sikat ng araw ngayon. Spring na talaga. Lapit na. Ngayon na yan eh, March, March four, so dalawang linggo na lang. At spring na po. Kaya medyo ano, medyo tawag dito, maano na. Maano na sikat ng araw. Tsaka diba, every one to two minutes ang dagdag ng sikat ng araw kada araw. Ngayon, four thirty na, maaraw pa rin. Nung last fall at winter, ganitong oras napakadilim. So pag-usapan natin yung ano, tanong ni Sir uh, Amin Naga, uh, viewer, viewer natin, subscriber. Tinatanong niya kung uh, pag lumipat ba, yung kumbaga yung work permit niya ay pwede bang i-renew ng Ontario from Quebec. So yun yung tanong niya, no? Which is sinagot natin sa, sa ating ano, uh, sinagot natin yung comment niya dun sa vlog na kung saan siya ay nagtanong. Uh, ang sagot ko po doon, kasi siguro po ang pagkakaintindi niya, pag lumipat ka ng province, pwede bang ano, uh, ma-renew rin yung ano mo, yung work permit. Ang sagot ko po sa kanya, ang work permit po kasi naka ano ka eh, naka tali ka sa ano, sa employer. So kaya ka may work permit dahil sa employer. So ibig po sabihin nun, sila yung nag-apply uh, ng LMIA para sa'yo, tapos na-approve yung LMIA mo, nag-apply sila ng work permit mo. O nakapag-apply ka ng work permit. So ganun din po sa ano, sa paglilipat ka ng province. Dapat na-approve ka na ng uh, yung emplo- employer sa Ontario ang ang mag uh, ano mag uh, apply sa'yo ng LMIA. So kailangan yung lilipatan mong company sa Ontario ay may LMIA.
Uh, tingin ko po kasi galing sa Quebec si Sir. Hindi po natin alam, no, yung sitwasyon. Nag-ano lang tayo. Siguro gusto niyang lumipat sa sa Ontario. And malamang po ay dahil sa ano sa sa French nga po, no, sa requirement ng uh, gobyerno, uh, gobyerno ng Quebec na bago ka makakuha ng C S Q, eh kailangan may uh, certificate ka ng ano ng na nakapag nakapasa ka sa French language test. Eh, sa mga tulad po natin ng mga adult, medyo mahirap pong matutunan ang French, lalo na kung nagtatrabaho ka, no? Okay lang kung full-time ka na nag-aaral ng French, yun lang talaga yung intindihin mo. Kaso syempre nagwo-work ka rin, eh, no? Lalo na kung hindi naman binigyan ka ng oras ng employer mo para matuto ka ng French. Tulad po sa sitwasyon ko, sariling uh, registration ko po, nung nag-register ako sa may ano namin, sa municipality namin doon sa Quebec, at nag-aaral po ako ng ano, ng begin, nag-start ako beginners. Eh, may, may alam din po ako sa French, pero natigil nga po yun. Naikwento ko na rin to dahil nag-work na si Missus So syempre may opportunity kay Missus noon. So nag kailangan may magbabantay sa anak ko. So wala nang time para mag-aral ulit. Tapos nga po, nakapasok kami dun sa sa time na nakapag-apply kami o na, na, na nabigyan kami ng C S Q sa Quebec kahit hindi na kailangan ng French language test. Hindi pa required nun eh, nung twenty seventeen. Nung nag-start sila yata. Nag-start sila twenty eighteen yata na, na nag-require sila ng ano, ng French language test certificate na nakapasa ka. So yun, yun sir, I mean Naga, make sure lang po na may ano, may L M I A po yung lilipatan yung employer.
Pag na, nabigyan niya kayo ng L M I A, makakapag-apply po kayo ng work permit at ma at magkakaroon po kayo ng work permit sa bago nyong employer. Pero yung ibig sabihin, lilipat po kayo ng province at ang province ng Ontario mag-approve, hindi po. Nakatay po kasi yun sa ano, sa employer. Hindi po province ang <clears throat> magre-renew ng inyong work permit. Kaya po ano, uh, ang suggestion ko po, habang nandyan po kayo sa Quebec, ay mag-aral po muna kayo ng ano, ng, ng French. Ask nyo po yung employer nyo na, na gusto nyo po na mag-aral ng French kung gusto nyo lang po. No? Habang naghahanap kayo ng employer sa Ontario o sa ibang province, or kung meron man po kayo, tuloy nyo na po na maglumipat po kayo kasi para mas mabilis po yung ano, yung proseso ng permanent resident application nyo. Kasi nga po pag sa Quebec, medyo ano, mahigpit ngayon dahil sa French language. Dahil pinapreserve kasi ng Quebec yung French language. So kaya hinigpitan nila na kailangan meron kang certificate na nakapagtapos ka at nakapasa ka ng French language course. Sa mga kababayan natin na nasa Quebec at nais na lumipat, <clears throat> mag-apply lang po kayo sa mga job, job bank at saka sa mga uh, job site po, no? Tulad ng Indeed tsaka job bank ng Canada. At saka sa mismong ano, province po, meron din sila tulad ng New Brunswick. Kung gusto nyo ng ano, na lumipat ng province para madali kayong ma-P R. Kasi po ngayon medyo mahigpit sa Quebec. Mataas yung ano nila. Kaya swerte dun yung ano, yung ibang bansa na marunong mag-French. Kahit nga marunong ka lang mag-French eh, tatanggapin nila. Kahit di na, di ka marunong mag-English. May na-experience nga kami sa, sa hospital, Saint Justin. Marunong mag-French doctor. Ibang ano, ibang uh, country siya. Pero hindi marunong mag-English. Tinatanggap nila. Kumbaga talagang French yung priority nila sa Quebec. Diba? So, kaya po, uh, kung, kung may ang may sasuggest ko lang talaga, habang naghahanap po kayo ng malilipatan, I think mag-aral pa rin po kayo habang nasa Quebec kayo, mag-aral kayo ng French language. Libre naman po. Minsan nga, ano, may incentive pa, bibigyan kayo ng allowance uh, dahil nag-aral po kayo ng French.
Pero kung decidido na kayong lumipat, yun po, pwede kayong lumipat. Basta make sure po na nakapokus na kayo sa goal nyo. Pero kung ako po yung ano, tatargeting ko dalawa, mag-aaral ako ng French habang naghahanap ako ng ano, ng employer sa ibang province. So, tumun-, yun muna po, no? At sana po na, na nakatulong po yung vlog natin ngayon sa araw na ito para po sa mga kababayan natin na nasa Quebec na nagnanais na lumipat sa ibang province. Maraming salamat and God bless.